Magandang araw, guys. Kwentuhan lang tayo ngayon. Habang hinihintay ko yung oras ng pagsusundo. Tahimik tayo ngayon kasi yung aking alaga, ayan, tulog. <laughs> Hinihintay ko lang yung oras na magsundo ako. Kaya kwentuhan muna tayo lang. Kumusta naman kayo dyan sa mga subscribers ko kung walang sawang nanonood sa akin? Thank you, thank you. Kahit hindi maganda, hindi pa rin kayo nagsawa. At sa mga bagong subscriber ko dyan, thank you din. Kwentuhan lang, kwentuhan, konting kwentuhan. Ang init. Yung electric pan ko, ang layo. <laughs> Andun sa kabila. Tapos ako nandito nakaupo sa kabila. <laughs> Ibang galing. <laughs> Ay, pinapawisan tayo, pasaway. Kasi yung may electric pan dito sa harap, sobrang ingay. Iano muna natin. Papunta ko dito. Yan. Ah, may kunting hangin na tayo. Hindi ako nag-ano ngayon. Tinatamad ako maglinis. <laughs> Nakaupo lang ako hanggang tanghali. Yung aking upuan nga pala guys, ayan, binalik ko sa dati. Kita niyo yan? O, andyan naman sa kabila, oh. Kasi yung nilagay ko yung pahaba dun sa isa, tabi ng ref. Ang laki na na ako pa. <laughs> Kaya yun, binalik ko siya. Medyo gumanda na rin naman, bumalik sa dati. Tapos yung kortina, hindi ko pa rin napalitan. <laughs> Pagsipagin ako dyan, nakikita niyan, mapapalitan niyo yan. Mapapalitan ko na yan. Kasi nakatali kasi, hindi kasi ako yung naglalagay. Pero try ko tanggalin yung tali. Akyat naman tayo. Patong tayo sa upuan para matanggal. Napakalaki ng noo ko. Diyos ko, yung aking noo. Natatawa ko sa kilay ko. Kasi para siyang pantay na. <laughs> Lagi, di ba? Kikita niyo yung video, yung kilay ko, yung isa umaangat, yung isa hindi.
Ay. Hintay yung tubig. Yung tubig ko. Lalagay ko lang yung ano. Tawag nito. Kunti lang yan. Lalagyan ko yan ng ano, nung nilagang mais. Naglaga kasi ako mais kanina. Yung tubig niya. Pero yung nilagay ko dyan, mineral. Nakita niyo naman, di ba, mineral. Ay, hindi niyo pala nakita naglaga ako mais. Yung sabaw niya kasi nilagay ko mineral para mainom ko. Nilagay ko dito. Ayan. Walang ano yan. Kasi yung ano, ang tawag nito, ang mais, matamis na. Kaya di na siya kailangan lagyan ng asukal. Tapos asin. Plain lang. Yung kulay dilaw na ano, sweet corn. Masarap din ang puti eh. Tulog na tulog talaga, oh. Ganyan talaga pag, ayan, oh. Kasi, paggabi kasi, ay kagabi pala, na dapat matutulog na. Pag may kumakalabog, ayun na naman siya. Nagigising. Bigla na lang tatakbo yan, lalo na pag sa kusina. Kahit pusa lang naglalakad, yun. Kaya puyat siya. Eh, kami lang dalawa dito. Nakakatulog siya pag sa araw. Kasi wala naman siyang ano eh. Wala siyang kalaro kasi kami lang dalawa. Ganun lang. Hinintay ko lang yung oras na aalis ako bago ako magbabay sa inyo. Diyan nga pala. Thank you, thank you. Malaking ano talaga, malaking thank you ko sa mga subscriber, yung mga nanonood sa akin na walang sawa, na pinapanood ako. Kahit kung ano na lang pinagagawa ko. Ganun lang. Yun lang naman ginagawa ko araw-araw eh. Maglinis, maghugas, maglaba. Yan yung trabaho natin sa bahay. Pag tayo lang, pag ako lang mag-isa, ganun lang ginagawa ko. Pero pag nandito talaga sila, Kung may kasama ako dito, hindi ako maglilinis. Kasi pag naglilinis, ganun pa rin. Kalat na naman. May hugasin o ganun. Tapos sa CR, oh, yun lang. Pag sinisipag naman ako, ganun lang din. Magwalis-walis lang naman, punas lang ng sahig, oh. Kasi wala ka namang ibang gagawin. Kayo ganun din, di ba? Pag nasa bahay, ganun lang ginagawa. Eh, tingnan ko yung oras. Kasi maglalakad pa. Haba yung, malayo-layo yung lakarin ko eh. Magko-commute ako ngayon. Buti lang tumigil ang ulan. Kasi umulan eh. Ano kayang meron? May amihan ba or ano? Kasi yung ano, minsan, ang ganda ng panahon, may init. Maya-maya, uulan. Siguro tingtanim na ng ano ngayon. Mga, tawag nito, mais. Hindi pala. Oo nga. Tubo, mais. Mga ganun. Pag sa probinsya, ganun eh. Diba pag maulan, pag ulan-ulan na, kaysa yung tuyo yung lupa. Ay, oras na pala, guys. Magbabay na ako. Thank you pala ulit sa mga nanonood. Maraming maraming salamat. Bye-bye!